Ayan guys, dahil nandito na naman tayo sa ibang bansa. So, ayan guys, nagluluto ako ng kanin, no? Ayan, kanin is life, diba? So, nagluto ako ng kanin guys, pa hanggang bukas, no, sa tanghali ko. Kasi ako lang naman ang mahilig kumakain ng rice. So, kailangan may rice talaga ako. So, sa nakikita nyo guys, medyo maaga pa dito, no? Pero ang oras ngayon guys ay nasa alas, ano na, nasa 8, ano na, 8:20, no? Alas 8 ng 8:20 ng gabi. 8:20 PM na dito sa Morocco. Pero tingnan nyo guys, ang labas. <laughs> Maaga pa, no? So, ayan guys, nagluluto din ako dito ng ano, binigyan nila ako ng atay ng manok. So, ayan guys, lilinisin ko muna to guys dahil ito yung ulam ko ngayong gabi. So, ayan, at least makakain ako ng ulam, no? Ulam ng Pinoy. So, ayan guys, maraming salamat sa panonood. So, ito lang yung masishare ko today. Nagluluto ako ng kanin at ito po yung aking ulam ngayong gabi. <laughs> Parang hindi ko ramdam yung gabi guys kasi nga maaga-aga pa dito, alas 8 ng gabi, pero tingnan nyo naman, para pang alas 5. Maaraw pa, no? May ano pa, makikita mo pang buong paligid. So ayan guys, dyan lang muna tayo ngayon. See you for my next video. Thank you so much.